At ito na yung ating handa para kay Ate Thea. Happy birthday, Ate. We love you, Ate Thea. Ayan. Oh. Niluto ko lahat yung kanyang mga paborito. Like, kagaya nito, siomai. Tapos gumawa ako. This time, gumawa talaga ako ng chili garlic. Sinadya ko talagang magluto nito. Favorite niya yan. At saka favorite niya rin itong mga ganito. Pero, eto talagang niluto ko para sa kanya. Dahil alangan naman puro taba, diba? Gulay yan na merong halong beef. At yung kanyang simple cake. Ayan. So, ito naman yung sausawan ng ating pork, pork belly. Ayan. So, malutong na ulit siya. Ay, nako. Sarap. Ayan, mas kanin. Yan ang handa para kay Ate Thea. Happy birthday, Ate Thea. Happy birthday. Ayan. Ayan guys, inaantay na lang natin si Ate Thea na dumating. At syempre kasama si Kuya Kyle at si um, Ate Erica. Doon, aabangan natin siya doon. Ayan, dyan siya manggagaling. Kaya abangan natin. Samahan niyo ako mag-abang. <laughs> At bago pa siya dumating, sindihan na natin yung kandila niya. Ayan. Yan. <laughs> Di kami. <laughs> Abang kami.
Uy, ito
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Thea. Happy birthday to you. Halika dito, Neng. Mag-wish ka. <laughs> Yan na, oh. <laughs> Ayan, mag- mag-wish ka muna. You're welcome, Neng. Mag-wish ka and then blow your candle. <laughs> Thank you, Tito.
I'm hungry!
Okay. Oh, I know. Oh, yan, mga galing ng ano, ng sambayan. Krispy Kreme ba yan? My goodness. Okay, close your eyes, make a wish.
This is called Muslim donut.
Then, close your eyes, make a wish. Yay! Happy birthday! Okay, mag-pray tayo. Mag-pray tayo para makakain na. Dali!
Happy birthday to you. Happy Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. To you, to you, to you, to you. Happy birthday to you.